Inimbitahan po ako nung isang kaklase ko na Iglesia ni Cristo doon sa kanilang kapilya. Yung pinakamalaking kapilya, isa sa pinakamalaking kapilya nila, nasa San Fernando, Pampanga po yun, katabi po ng Pampanga High School. Yung kapilya ng Iglesia ni Cristo doon. Nung inimbitahan po ako sa pamamahayag, hindi ko po dala-dala yung Biblia ko na yon. Kinakalabit ko yung kaklase ko, sabi kong ganyan. Mali yung tinuturo nung ano nyo, nung ministro nyo, sabi kong ganyan. Ang tinuturo kasi nung ministro nila na si Kristo tao. Sabi ko, nasa Biblia yon, hindi tao si Kristo. Ang nakasulat sa Biblia, ng pasimula, siya ang berbo at ang berbo ay sumasa Diyos at ang berbo ay Diyos. Nakasulat po yun. Sabi po ng kaklase ko, tumahimik ka na lang. Alam niyo po, nung naanib ako dito sa samahan natin, doon ko lang na-realize kung gaano pala kadelikado yung sitwasyon ko na yon kung nagkataon. Through Brother Eli, exposing other religions' misconduct and misbehavior. No po mga kapatid, kaya inuulit ko po, kaya ko po ginagawa po itong pagla-live na to dahil marami pong mga injustices na nangyayari ngayon sa loob ng iglesia na sinusuppress po ng mga KNP. Hindi po lahat ha. At sinusuppress ng mga manggagawa para hindi makarating kay kapatid na Daniel. Mga kapatid, tandaan po natin ang bilin ng kapatid na Eli. Ang bilin ng kapatid na Eli, bago siya mamatay, ang sabi po niya, mga kapatid, tulungan po natin ang kapatid na Daniel. Dahil pagkamatay ko, pag nawala na po ako, maraming magsisipaglitawang mga lobo, mga aso na sasakmal po sa inyo, mga kapatid. Kaya kung mahal po natin ang kapatid na Daniel, kung mahal po natin ang iglesyang ating sinasampalatayanan, mga kapatid, huwag po kayong matatakot na lumapit kay kapatid na Daniel at sabihin ang mga injustices na nangyayari sa loob ng iglesia. Yun lang po mga kapatid, maraming maraming salamat po sa Diyos. Kasyahan nawa po tayo ng Panginoon. Salamat po sa Diyos.